What's up, guys? Welcome back to my YouTube channel, Kabatang ng Doha. <laughs> Ay, ay, meron din ng kaunti yan. Hindi titistingin natin kung tayo makakahuli din eh, kadami eh. Ay! Kumpulan na eh! Puta ka na eh! Wala na kagat! Kumagat kayo! Kumagat kayo! Kumagat kayo! Kumagat! Tayo kumagat ay! Ah, ah! Ay, singkara na! Ba? Oh, kagaganda ng kulay eh! Ayaw kakagat! Ay, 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 ay! Kakagatin na, kakagatin na! Aray, nadindin eh! Nadindin eh! Pag sa ulaga naman ng mga aray, ayaw pang kagatin na aray! Ala pa! Nadindin eh! Kaulagaga! Aray! Pag sa... Ah, ah! Aray nga, yan! Yan, yan! Ay, aba, ay kilyawan naman aray! Kilyawan! Ay, kaganda na aray! Oh, Diyos ko. Kakahuli ka tayo din eh. Ala, ay huwag titigay. Agad di nakakahuli. Diyos ko po. Ay, parang wala yatang madadala eh. Yan oh. Ay, iba't ibang kulay eh. Ito nyo ka. Ah. Kakahuli din tayo din eh. Yan, si Finding Nemo. Oh. Yan. Kakahuli. Ay, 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 kakagat na, kakagat na, kakagat na, kakagat na, kakagat na. <laughs> Wala pa rin, wala pa rin. Wala pa rin. Kakagat na yan. Kilyawan naman na rin. Ay, ay, ay. Bay, ayaw madali. Ay, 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 ay. Bay, ayaw kagatay. Aray, at mga aray, hindi gutom. Siguro nga, hindi gutom. Ah? Ayaw ay. Ayaw dalihin ng putres. Ay, siya. Ay, bahala na kayo kung ayaw niyong dalihin yan. Bahala kayo diya. Ay, nasubo, susubo na. Ay, ay, kalalaki! Kalalaki! Oh, kalalaki! Ay, ay! Hindi kagatin, ay! Hindi kagatin. Ay, mahal aray. Pagka aray na ipagbili, penguin yata aray. Kalalaki! Kalalaki! Ito niyo ko. <laughs> Kalalaki ay! Oh, kalalaki! Ba't tayo kagatin? Ayaw kagatin ay. Ayaw kagatin. Ay, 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 ay! Nakaw! Kawala! Litis na naman. Puti, isa pa, isa pa, isa pa. Oh. Aba, ay talagang ayaw. Ayaw kagatin. Ayaw kagatin. Siya. Tapos, ayaw.